Ayaw nga kumain ng bigas ng alaga nating birdie birdie. Ito nga pala yung nahuli natin kamakailan lang mga par. Nangihina at ika-ika nga siya kung maglakad mga par. At wala pa nga nagki-claim dito ng tunay na may-ari mga par, kasi marami sa akin nagme-message dito sa Facebook tsaka sa TikTok. Sila daw yung may-ari nitong parrot mga par. Pero hindi naman parrot to mga par eh. Kaya palagay ko hindi talaga sa kanila to, o baka napagkamalan lang nilang parrot to o kamukha ng parrot nila, kaya akala nila sa kanila talaga to mga par. At dahil nga ayaw kumain ng bigas ng alaga natin birdie birdie, bilan na lang natin siya ng bird seed mga par, yung masarap na bird seed. Sabi nga ng mga kaibigan natin dito na nag-comment mga par, ang kinakain daw nito ay African mix, kaya maghahanap tayo ng African mix kahit sobrang gabing-gabi na mga par. Buti na lang meron tayong mabait dito na kaibigan na magiging service natin mga par. Kaya shout out sa'yo, Papa Duot. At mabuti na lang talaga meron siyang alam na tindahan na bukas pa kahit gabi na mga par, dito to sa loob ng subdivision mga par eh. At nagtanong nga kagad ako dito kung ano yung African mix mga par para makakain agad-agad yung ating birdie birdie mga par. At yan daw yung African mix mga par. Tapos ito, hindi yata to African mix, ito daw yung African mix mga par oh. Mas marami siyang parang mga dragon seed, tsaka bird seed, tsaka yung kung ano-ano mga par, mga seed seed na yan mga par. Kaya naman nung nakabili kagad ako mga par, umuwi rin ako agad-agad dito sa bahay mga par para mapakain ko na nga yung ating birdie birdie mga par para lumakas at makarecover na nga siya mga par. At seventy-five pesos per kilo lang pala ang bili ko dito mga par. Sobrang dami na pala nang nabili ko mga par. Mauubos niya kaya lahat to mga par. Palagay ninyo, kaya niyang ubusin to lahat mga par. Kaya tara na, pakainin na natin siya mga par. Kamayin ko na lang to. Di ba to maselan mga par? Pwede na tong kamayin mga par. O ito nang gamitin ko yung patukaan mga par, pa baka maselan to mga par eh. Pwede na kaya mga par yung ganyang kadami mga par? Hindi ba na-overfeed yung ganitong ibon mga par? At shout out na din pala sa mga mababait nating kaibigan na nagbigay sa atin ng tip kung anong kinakain ng ibon na to mga par. Kaya sa kanila ko nalaman na African mix pala ang kinakain dito mga par. At sabi nga nila, bili rin daw ako ng dextrose powder. Kaya lang wala pa akong mahanap na dextrose powder para lumakas nga daw siya mga par. Pero mamaya maghahanap ako kung saan saan. Sana makahanap nga tayo mga par para lumakas at sumigla na siya mga par, para makarecover siya ng sobrang bilis mga par. At ayan na nga mga par, maya maya nga lang lumabas na siya sa kwarto niya mga par. Tsaka niya tinikman yung birdseed niya mga par. Napakasarap, nyam nyam, yummy mga par. Nagustuhan niya nga yung binili natin African mix mga par. Kaya maraming maraming salamat talaga sa inyo mga par. Kung di dahil sa inyo, di ko malalaman kung ano talagang kinakain nito mga par. Kala ko kasi pwede na sa kanya yung bigas mga par, pero ayaw niya pala ng bigas mga par. Kaya sige, kumain ka lang ng kumain ng sobrang dami para lumakas at sumigla ka na. Kasi parang sobrang hirap ng napagdaanan niya mga par. Di natin alam kung ano-ano ang mga bagyo na pagdaanan nito mga par. Di natin alam, baka galing pa to ng Visayas o Mindanao mga par. Tsaka biglang naisip ko mga par, anong ipapangalan dito mga par? Kasi hindi ko alam kung anong itatawag ko sa kanya mga par eh. Siguro Angry Bird na lang ipapangalan natin sa kanya mga par, kasi lagi naman siya nanunuka mga par eh. Tsaka parang ang sungit niya mga par. Babae ba to mga par? Kasi wala akong idea paano tumingin kung babae o lalaki yung African lovebird mga par. I-comment nyo naman dyan sa baba mga par. At maraming salamat sa panonood.